Sino ang nakipag-usap sa inyo?
Magre-rent. Ayun na nga po yung nakausap namin sa along the way.
Sino nga?
Hindi nga po namin ngayon siya makontak.
Pero sino nga?
Si Mr. Vicente po.
Mr. Vicente.
Opo. Yun lang po.
Anong first name?
Yun lang po yung pangalan niya na naano namin.
Matagal ka na ba dyan sa Purchase Consumer at sa import?
Hindi naman po.
Sa importing?
Hindi rin po.
Matagal na?
Hindi rin naman po kasi kami nga ano kuya.
Pagka ilang taon na?
Siguro po mga 1 year.
Ah, bago nun, anong ginagawa mo?
Wala lang po.
Ma'am, alam ba ninyo na 59 million yung inimport ninyo base dun sa dokumento?
Sa totoo lang po, hindi po. Nandyan po siya. Ayun po.
Asan si ayun po? Jovelyn, kinausap ka ni Brenda.
Siya po yung kausap po.
Anong sinabi sa'yo?
Siya po yung kausap ng broker po eh.
Kaya nga, anong nga sinabi sa'yo?
Yun po, may import po yung in-buyer po. Parang nang mission po siya.
Pati siya nangungumisyon. So nag-usap kayong dalawa, sabi niya, oh, Jovelyn, pwede bang gamitin yung inyong lisensya kasi may papasok na mga imported na goods ng isang importer, ganun ba?
Hindi ko lang po siya, parang gano'n na rin po.
Eh, kailangan sure ka. You try to remember kasi investigasyon to eh.
Up, up.
Inquiry ito. Kaya kailangan. So, ano ang sinabi niya sa'yo? Please try to recollect your memory and explain.
Bali po, ano po lang siya eh, yung bali pipirma lang po kasi ako, sir, eh.
Pipirma ka lang.
Opo, yun lang po. Tapos sila na po yung mag-aasikaso kasama.
So, magkano nakuha mo doon sa pirma na yon?
Ano lang po, depende lang po sa commission.
Hindi.
At bali po, 3 to 10,000 lang naman po kada ano po eh.
3 to 10,000
Depende po sa kausap po ng...
kada container.
Opo, depende po.
So, dito sa 19 na container, 190,000, ganon?
Hindi po.
Ano, magkano?
May ano pa po kasi yan, sir. Bali sa isang container, 500 pesos lang po talaga.
O ano yung 3 to 10,000?
Yun po kasi naghahati-hati pa po kasi yung nag-komisyon, yung ano po. Yun po. Kaya yun po yung inano sa akin na 3 to 4,000 po.
So magkano nakuha mo?
500 lang po kada container, sir.
So sa halagang 19 na container, 5,000.
500 pesos, 500 pesos lang po.
So 9,000 pesos ang nakuha mo bilang Berches.
Apo.
Ikaw ang may-ari ng Berches.
Apo. Apo. 500 pesos lang po kada container.
Kaya nga.
So ikaw ang consignee. Ikaw ang nag-import sa dokumento.
Opo. Opo. Opo, consignee po.
O kaya nga. Tama ba yon, di ba? As a consignee, siya yung nag-import.
Yes, sir.
Okay. Brenda, can you take, please administer the oath?
Please stand up. Raise. Sagutin niyo po tanong ko ha. Do you solemnly swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this public inquiry? Affirmative. Thank you.
Okay. Ikaw eh kasama din sa Birches Consumer Goods Trading?
Yes po, Mr.
Bilang ano?
Chair.
Ano ang tungkulin mo? Siya ang may-ari.
Opo.
Ikaw ay?
Kasamahan po ako doon sa Birches. Actually po, si Birches is meron kaming kliyente. So, hindi naman po siya laging nagpaparating. Wala naman pong ganong dumarating. So, meron pong mga times na
Anong ibig sabihin nagpaparating?
yun pong mga client namin.
O nga.
Matagal na na-stop yung parating. So, kumbaga sa ano po.
Ano? Yung client ninyong importer.
Opo. May sarili.
At yung paparating na imported na mga bagay.
Opo. Mga ano naman po, hindi po yan mga katulad ng mga frozen. Hindi. Ayun, ito pong consignee is parang napag-anuhan namin na iparent kasi wala naman po ngang dumarating kami na ano, na wala kaming dumarating na shipment. So pinarent po namin siya.
Teka, teka, teka. Ano yung pinarent ninyo?
Yan po, yung Birches.
Eh di ba shipment nga yun?
Hindi po, yung consignee lang po. Wala po yung alam si Birches, kami sa office na kung sino yung ano. Kumbaga, halimbawa po, may nakipag-usap sa amin na magre-rent.
Sino ang nakipag-usap sa inyo?
Ayun na nga po yung nakausap namin sa along the way.
Sino nga?
Hindi nga po namin ngayon siya makontak.
Pero sino nga?
Si Mr. Vicente po.
Mr. Vicente.
Opo. Yun lang po.
Anong first name?
Yun lang po yung pangalan niya na naano namin. Tapos binigay yung cellphone number.
Pwede ba namang makikipag-usap ka sa itago na lang natin sa pangalang Mr. Vicente?
Opo. Yun po yung ano niya na nakausap namin, si Mr.
Mahirap naman paniwalaan yun na Miss Desagun na may nakikipag-usap ka, matagal ka na ba dyan sa Birches Consumer at sa import?
Vicente. Hindi naman po.
Sa importing?
Hindi rin po.
Matagal na?
Hindi rin naman po kasi kami nga ano niya.
Pagka ilang taon na?
Siguro po mga 1 year.
Ha? Bago nun, ano ginagawa mo?
Wala lang po.
Wala lang.
Hindi naman po kasi kami nga involved sa mga, dito lang po kasi nga kami na ano, gawa ng nitong ay nakausap nga po kami.
Miss Desagun, Pag ikaw ay nagsisinungaling, alam mo ang pwedeng mangyari rito, di ba?
Ay, hindi, opo, hindi ko po, ano, hindi po talaga. Ito po talaga yung totoo.
Okay, Senator Erwin Tulfo.
Mr. Chair, may I just ask our commissioner from the Bureau of Customs, tama po ba, Mr. Commissioner? At wala po bang violation na pinapahiram nila yung kanilang mga consignee? Ano-ano ho ang regulations po dyan ng BOC? Tom Nepomuceno, sir.
Sir, thank you, Mr. Chair. Sir, two things. I was supposed to raise that up also. The quick answer, Mr. Senator, is yes, there's a violation. And in the specific provisions of the CMTA, so yung una niyo pong nabanggit kanina, number one, yung these are clear cases of consignees being hired or consignees for hire cases, wherein the consignees would allow their corporations to be used by importers. Yun po yung naririnig po natin ngayon. So actually, Mr. Chair, this is one of the many things that we have recognized in the BOC that our new team will have to address, but that's a separate issue.
Mr. Chair.
Yes, Usec Karen.
Mr. Chair, under just FYI lang, sir, under the new law, Section 7, letter B, use of import clearance by persons other than those specifically named in the permit, bawal. And in continuance, sir, yung total ng 19 containers is 59,473,200 pesos.
19 containers ng Birches. Ma'am, alam ba ninyo na 59 million yung inimport ninyo base dun sa dokumento?
Sa totoo lang po, hindi po.
So meron kayong import permit?
Meron po.
Merong import permit, Miss Sagun, De Sagun? Press accredited. Please press the mic.
Accredited po siya.
So ang tanong natin sa customs na dapat busisiin, walang rehistro sa SEC. May rehistro ba kayo sa SEC?
Actually, hindi po siya. Kasi ano po lang siya, DTI. Single lang po siya. Sole proprietor.
Single prop. Well, anyway, maliwanag na hindi sila yung importer. Sila ay dummy.